Uy, umilaw cellphone mo. Wala nag-text. <laughs>
Ano, ano dyan?
Okay. Ubusin mo yan.
Ayoko na
Hoy, baka matapon mo yan, ha? Huwag dyan, na lang gamit. Finish it.
Ano kung mababasa mo lang lahat ng text niya, babasahin ko sa inyo lahat.
Ano po yung ano ba?
Wala sa mga quotation, huwag na yung mga quotation.
Yung mga ano lang, love love, mga ganun.
Hindi, yung latest na lang na text.
No, ano yan. Tulog ka na ha. Tulog ka na. Tulog ka na ha. Tulog ko na rin. Tulog na rin ako.
Nakakabobo pala magbasa pagka, ano, broken hearted.
Okay. Good night, AM po. Sweet dreams. Ingat lagi. Salamat pala sa kiss. Sana sa lips na lang. Hehe. Ito yung time na nagaling lang natin.
Ay, unang, ano, yung unang kiss.
Yung sabi niya sa akin, wala bang kiss?